Mga kakri, ito na yung main event natin sa semis mga kakri. Don Bruno Urbanito, ang gandang laban nito, isang bagsak lang, Labuyo. Si Pangit, mga kakri. Ha? Jojoker na lang sa'yo, kaya?
Hindi, si Urbanito lang.
Ano ka mo, kuya?
Pangit, Labuyo, Salbahe, Don Bruno, mga boss.
Ay, hindi kasama si Urbanito rito. Hindi pala kasama si ano rito. Hindi pala kasama si Urbanito rito, mga kakri.
Eto mga idol.
Mga kakri, hindi pala kasama si Urbanito dito, mga kakri. Joker lang daw si Urbanito, finals na lang daw. Ang sarap naman ng buhay. <laughs> Ay ba talaga pag mabilis eh. Boss, ano eh?
Kami. Iyo.
Boss, ano ba pangalan yan? Ay, si Pangit nga pala, mga Pangit. Don Bruno Salvaje, mga kakri. Ang ganda na ito. Boss Badong, ingat ah. Ganda ng gupit ng Kuya Badong ko. <laughs> Mga Badong, mga kakri, si... Eh, boss, ano pangalan yan?
Super Rookie Labuyo.
Super Rookie Labuyo, mga kakri. Ang ganda nito, Labuyo, Pangit. Don Bruno, at saka Salvaje, mga kakri. Ang ganda nito. Bago sa paningin kito. Ngayon ko lang nakitang naglaban tong mga to, mga kakri. Doon tayo sa kabilang camera.
Boss, iangat na natin. Iangat na natin. Huwag mamaya.
Bruno, nauuna na si Don Bruno. Pag natalo pa si Don Bruno dito, talagang nakakahiya na mga kaagri. Natalo pa nga ata mga kaagri. Nakapalingping pa. Nakapalingping mga kaagri. Nakapalingping na naman si Don Bruno. Matatalo na naman to mga kaagri. Mga kaagri. Alis ka dyan, alis ka dyan. Mga kaagri, ang nanalo!
Sing we now, sing for the year, sing for the left and sing.
Kontik pa kay Labuyo mga kaagri.
Asa sila Buyo? Ito.